Tropa, puntahan natin yung ano, yung binibilan namin ng mother ko ng ano, mga school supplies, yung mga pang-ahit, mga general merchandise. Dito yan sa may ano, Big J's General Merchandise, along M D Santos lang siya at uh, Tabora, Ilaya. Malapit lang siya sa Divisoria Mall actually. At dun sa binag natin na Jolly Candy. Isa to sa mga pinakamurang mabibilan mo ng mga general merchandise. Lalo na ngayon ha, tropa, magpapasokan. Nako, ang dami talaga mura dito na school supplies. Kaso nga lang, ang bibili mo talaga is maramihan na siya, hindi siya per peraso. Uh, i-wholesale mo talaga siya. So mga katropa, halika, samahan niyo ako. Ito pala si Sir Ian, i-explain niya sa atin kung ano yung mga price ng mga tag dito, yung mga binebenta nila dito sa Big J's Merchandise. So ito Sir Ian, ano most common na bini, na binibili dito sa inyong ano, sa mismong tindahan niyo?
Pag regular days kasi sir, eh, syempre yung mga necessity, tulad ng mga batteries, yan binibili ko sir.
Mm.
Mga pang nail polishing, mga mousetrap.
Ito. Ito sir, bawal ang tingi dito sir.
Ah, usually kami ano per bundle.
Pero ano talaga siya, oh. Tapos ang ano dito tropa, ang maganda dito, uh, as in talagang napakamura. Napakamura talaga, pang wholesale, pang benta talaga sa mga tindahan. Yan, actually ngayon is ano na, yung pasukan na no sa mga ano, dito talaga yung bilihan talaga ng uh, mga school supplies dito sa Big J's Merchandise.
Teka lang. Yes po, yes po, pasok school supplies.
Mga typewriting mo sir, yan, katulad nito.
Sa mga typewriting natin, tulad ng sa legal natin is two hundred ten.
Per bundle yan sir.
Yes po.
Tapos kapag ka
Pagka per box po, box of five piece, five rings, may less pa naman siya na ano sa price natin. Depende na lang din po sa volume na ano kukunin nila.
sa volume niya. Kompleto dito tropa, may mga index card, may mga ano, yan oh.
Yes po, may mga binder po.
Sir, explain mo naman yung mga price niyan sir. Yung mga ano.
Ito sir, mga ganito. Sa binder natin, mga nagre-range lang siya to one, kasi may iba tayong variant.
Ah.
Nagre-range lang po siya to one thirty-five to one fifty.
Yan, per ano siya sir.
Then sa, sa index card natin, nagre-range po siya ng um, twenty-five to fifty pesos.
Pesos. Ito, ito twenty-five pesos to yung index.
Tagwa one hundred.
Ito mahalaga to tropa oh. Sa mga ano nyo.
Bali, sa mga papel natin, ang grade one to grade four is one hundred forty.
Ito sir, per ano na rin siya. Per bundle, ayan, per ring na rin siya.
Per ring na rin.
Magkano to sir?
one forty.
one forty, mura, ano?
Tapos may less pa siya pagka per case.
Tapos sa mga gusto talagang bumili ng maramihan talaga, ililes pa nila yung price nila dito. Sobrang dami dito tropa sa Big J's Merchandise. Lalo na yung mga ano, may mga pandikit din sila. Tapos yung ito, nail polish, tapos yung pamatay sa daga. Ayan, halos lahat kompleto talaga sila dito.
Pang mga design-design nila, sticky notes.
So,
Meron din tayong mga cutter for projects.
mga sticky notes. So, sa sticky notes mo, sir, magkano yung price nito, sir?
Yung sa ganito sa paper tape natin is seventy.
seventy pesos siya. Tapos sa mga sticky notes,
Then sa mga sticky notes natin is depende sa size nila, may nagre-range siya ng fifteen to thirty-five.
thirty-five. Ito sa mga ano mo, sa tag dito.
Depende. Sa mga whiteboards natin is nagre-range siya ng six, ano, thirty to sixty.
Ito, thirty pesos.
Maraming klase kasi tayo.
As in to, thirty pesos lang to? Ay, mura oh.
Hmm, meron tayong iba pa, sir.
Bilhin mo, oh. Trupa, oh, thirty pesos, meron ka ng apat na pentel pen. Sobrang mura talaga. Actually, dito kami bumibili before ni Mama eh. Ang mga ano eh, yung pang-ahit, mga ano, dito kasi mura talaga dito sa Divisoria.
Tapos
Tapos, eto sir, ano pa yung mga pwede mo maano sir?
meron tulad ng sinabi niyo, meron tayong mga pang-ahit, Q-tips.
Ayan, dito. Ito, yung pang-ahit mo sir, magkano yung mga ganito mo, per ganito mo?
Sa ganyan, ano, twenty-four pieces, one hundred.
one hundred lang siya. Pero ilan, ah, twenty-four pieces na siya. Pero ang laki na rin tutubuhin mo.
Ah, twenty-four pieces.
Oh. Sa one hundred pesos mo, meron ka ng twenty-four pieces. Ibenta mo siya ng sampung piso. So, doble, no?
Meron din tayong mga oh, sir, doble.
Ka-, doble, no? Laki.
Depende, depende na rin sa area nyo.
Oo, sa ano. Kasi yung mga ganyan, pwede mo ibenta ng fifteen pesos, twenty, di ba?
Mm. Depende sa area mo kung talagang secluded yung area.
Pwede mo ano. Eto sir, yung mga ano mo. Yan, katulad ito.
Yan, sa ganyan, fifty, may one hundred, ah, fifty.
Ito, fifty pesos lang siya. Pero ito, ilang pieces siya, sir?
Bali, twenty-four pieces na.
twenty-four. Ito, benta mo ng ano, fifty, fifty pesos, mamuunang ka, meron siyang twenty, twenty-four, no, sir, no?
Mm.
O, sampu. Di meron, ay, laki sobra. Meron kang two hundred forty something, no, sir, no?
Meron po.
Yan.
Tsaka meron mga glue.
Ayan. Sa glue mo, sir, ayan, katulad ng mga ganito.
Yan. Sa ganyan, yan, fifty, may tag sa sixty-five.
Pakita natin yung ano niya. Ayan. Ayan yung mga ano niya. Tas marami dito, tropa. Sobrang dami talaga dito. At uh, ikaw na lang yung mamimili. Dito sa Big J's Merchandise, kung may mga maliliit o may mga grocery kayo, pwede nyo silang ano, puntahan dito. Or meron silang Facebook page or ano yung contact info. Mamaya ibababa natin dun sa mismong comment section. So,
Wrapper for flowers or gift. Since magkakaroon, mag, malapit number month.
oh, mag-New Year, oh, bare months na siya eh.
So ngayon, ano, di, may mga wrappers din kami.
Hanggang, hanggat maaga, agahan ng bumili.
Oo, gaano.
Kasi pagka nag-big season yan, ay, oh, matik yan eh.
Alam naman po natin na pag palapit yung season natin is tumataas din po ang mga price.
Oh, dito sa Divisoria.
So, kaya
Tapos sa mga glue mo, sir, eh, no, mga ganun, no.
yan sa ganyan, sir, sa Elmer's natin may tag two fifty, may
Pero yan, sir, bawal per piraso. Ano siya, per bundle talaga siya.
hmm, per bundle na po. Opo.
Tapos sa Mongol mo, sir.
Sa Mongol natin is
Pakita natin yung ano niya, mga brand niya. Ito, ayan, oh.
meron tayong X L tsaka number two available. Tapos meron ding mga ibang brands.
Ito tropa, ang laki talaga matitipid nyo dito. Tapos lalong-lalo na kung siyempre nagtataasan na rin ng mga presyo.
Hmm, tataas na.
Kailangan mo talaga bumili bulk. Kasi mas mat-, mas matipid talaga pag bulk, no sir, no?
Yes po, tama.
Ah, as long na ano, pag per peraso ang ano mo, naku, mas mahirap. Dito sa Big J's Merchandise, pwede kayong ba, ah, su-, sumaglit o sumilip dito sa kanilang mga tindahan. Mura talaga dito. Ito. So ito sir, ah, explain mo naman yung price ng Mongol mo sir.
Sa Mongol X L natin is one forty.
Ito one forty siya.
Dito ay ninety-five.
ninety. Ilang piraso to sir?
Tagwa one dozen.
Ah, one dozen dozen rin.
Meron din tayong other brand na G T. Um, this one is ano, fifty, tas ito seventy-five.
seventy-five. Pero mas maganda ang Mongol sir, no?
Yun yung hinahanap.
Yun talagang hinahanap talaga.
Pero kung sa quality rin naman, sasabay naman.
Same lang din ang ano niya. Oh, yun ang ano niya. Ito mas mura to kaysa sa Mongol. Pero ako, ang gamit, kinalakihan ko talaga, Mongol talaga.
Oo, Mongol. Yan din talaga.
Kasi pagdating sa mga teacher, hindi din sasabihin sa'yo, ah, ilalagay nila Mongol, <laughs> yun ang ano yun, hinahanap.
Mongol lang hinahanap, basta lapis.
So, <laughs> sa mga glue, tapos, ayan, ang dami, grabe, sobrang dami dito. Dito, tropa, wholesale, retail, pwede mo siyang ano yun, pwede mo talaga siyang ano, ikaw na lang talaga ang pipili. Kung medyo may budget kayo ng one thousand, dito kayo pumunta, marami kayong mabibili talaga dito, promise. Isa to sa mga pinakamurang bilihan dito sa may Divisoria. Ah, along ano lang to eh, M D Los, M D Santos, tapos Tabora, Ilaya, malapit lang sila sa Divisoria Mall. Doon sa malapit na binag ko na Jolly Candy, tsaka doon sa bilihan ng mga milk tea, malapit lang talaga sila. Ito yung pinakabilihan talaga ng, ah, tag dito, ng mga murang school supplies, merchandise at, ah, iba pa. Actually. I D Lace mo sir, magkano naman to? Ito, ato, to, tropa oh, hindi na kayo gagawa, mismong gawa na talaga siya. So sa mga ganito sir, magkano yung mga price niya?
Ito sa mga ganito natin is ano, sixty ang per dozen.
Pagka ano, ah, per dozen siya, dosena siya sa
Tapos, meron din ganitong klase. Ito yung tagna ninety pesos namin per, per dozen.
per dozen na rin siya.
Tapos meron din tayong I D Lace na yung ganito, seventy-two ang one dozen.
Is-, ano pa, per twelve pieces na, no?
Mm, twelve pieces.
Per twelve pieces na siya.
Then dito is, yung ganito natin is twenty-five per piece.
Twe-, twenty-five pesos per, ano, per piece siya is, uh, seventy pesos.
Per piece. Ah, seventy-two.
And actually, tropa, bawal kasi dito yung ano, yung per peraso eh. Ah, talagang bilihan talaga dito, bulk order. Nandito naman tayo sa general merchandise nila. Ito, pambenta to sa mga tindahan. Ayan, marami kang makikita acetone, yung pamatay sa daga, yung pang nail polish, dito sa area nila, dito natin. Battery, actually dito may battery rin kayo, di ba sir? No? Yan. Dito kayo bumili, trupa. Maniwala kayo. Sobrang mura talaga dito. Ito sir, explain mo naman yung price ng toothbrush mo, sir.
Bali sa toothbrush natin is meron tayong tag to two twenty, thirty pieces na.
two hundred twenty tas thirty pieces. Pero
Meron din naman tayong, ito talaga yung pinaka binibili pagka yung pang mga sari-sari store, thirty pieces na siya.
ilang piraso siya, sir? thirty pieces. Pero mo laki ng tutubuin talaga, no?
Opo.
Grabe.
Ito talaga yung mga binibili ng mga nagtitinda sa
Pakita ko nga, sir. Tignan ko nga yung ano niya, yung style niya. Ayan, oh.
Ito yung orange bell.
two hundred twenty. Tapos ito thirty pieces na.
thirty pieces.
Kung i-divide mo siya ng uh, ano, magkano pa lalabas siya, sir?
Check natin sir.
Eh kami nga, violet nga hinahanap na.
two twenty divided by thirty, seven pesos lang.
Grabe, no? Tapos pwede mo benta ng twenty.
Hmm.
Laki. Sobrang laki talaga ng tutubuin.
Kung gusto naman nila yung medyo
Ito, sir, sa pamatay mo sa daga.
ito sa oh.
Ito per box to, sir. Per box to.
Pero nag-ano kami ng half-half,
Pwede rin ng per peraso dito.
kalahati kalahati.
Magkano per piraso?
Ah, kalahati, kalahati.
Magkano yung ganon?
Yung ganito. So, ang, ang price nito is uh, four hundred.
four hundred, four hundred ten pesos to apat
Tapos, ang ano nito, sir, forty pieces siya.
sa acetone.
Mga acetone niya. Sa acetone mo, sir, magkano yung isang ganito?
Sa acetone natin is sixty pesos per dozen.
Per dozen siya, sixty pesos.
Same with ano po, cuticle tsaka Merlion.
Cuticle, sixty pesos din siya. May ano kayo? Ito, yung wax. Yan. Yan ang mga ano eh. Magkano sa mga wax mo, sir?
Sa wax natin ano, forty-eight pesos yung one dozen.
Per twelve ano pieces siya.
twelve pieces.
Yan. So, kumpleto dito sa General Mer. May battery rin sila. Yan. Pakita natin. Sa battery mo, sir, magkano isang box niyan, sir?
Bali parehas lang ang triple A tsaka ang double A.
Ayan, triple A nila. Per box to, tropa. Bawal kasi per peraso dito. Hindi sila nag-ano ng...
Ito yung
So, magkano siya, sir?
bali parehas na one twenty sir.
one hundred twenty pesos siya.
Opo.
Ilang peraso yung ano niyan, sir?
Bali ten ano siya, ten pads na taga-apat na battery.
ten pa siya. Oh.
So bali twelve.
Ang laki rin ng ano, no? Nung... Ito kasi, hindi ito na-expert eh. Tumatagal to ng taon eh. Hindi katulad niya ng mga pagkain pag in-stock mo sa tindahan, di ba? Minsan nasisira na di ano. Ito hindi eh. Ito yung mga panghatak din talaga sa mga tindahan. Kung nagtitinda talaga ka sa tindahan,
Tsaka lagi siyang hinahanap ng tao.
hinahanap talaga. Oh. Ito talaga yung mga hinahanap sa tindahan. Yan, mga nail polish, yung mga ano. Tapos ayun sir, sa mga pamatay mo sa daga, yan.
Meron din tayong mga butane, insecticide, aluminum foils, toothpicks, tissue, thumbtack.
Mm. Toothpick. Mm.
Sa Tampax mo, sir, magkano yung price niya?
Sa Tamtax po is one hundred per twenty per twenty-four box.
Per pieces. Per, may mga posporo rin kayo, di ba? May mga ano rin kayo, kompleto.
Sa ngayon, wala siyang stock, pero meron din naman.
Out of stock. Wala siyang stock. Mm. So tropa, ang dami dito. Pwede kayo talagang uh, bumili talaga dito. Isa to sa mga pinakamurang uh, bilihan dito sa Divisoria. Actually, kung may mga malalaking tindahan kayo o maliit man tindahan, dito kayo bumili sa Big J sa merchandise. Isa to sa mga pinakamurang bilihan ng wholesale o retail dito sa may Divisoria. Sir Ian, maraming salamat. Thank you very much.
Salamat po.
Maraming maraming salamat. Ian, uh, invite mo naman yung mga pa, uh, viewers natin, mga followers natin. At sa mga gusto magtindahan, no, mga katropa, uh, ito, uh, bibigay yung contact info ni Sir Ian. Sir Ian.
So, ano, kung gusto mong mamili para ibenta sa mga store nyo, punta lang kayo sa Big J's General Merchandise dito sa six one eight M D Santos Street, gitna ng Tabora at Ilaya Street, malapit sa Divisoria Mall. Meron din kaming Facebook page na Big J's General Merchandise, hanapin nyo lang sa F B. And nandun na yung mga contact numbers natin at pwede kayong mag-message para sa mga orders or concerns nyo sa prices. Open kami um, from six A M to six P M.
Yan, tropa, sa mga gustong bumili, dito pinakamura talaga. Uh, kung nagbi-build talaga kayo ng uh, maliit na business, uh, lalo na sa mga tindahan, ang laking bagay eh. Ang laking bagay talagang tutubuhin niyo dito sa Big J's Mer- Merchandise. So hanggang dito na lang mga katropa. Bye-bye!